Good morning guys, welcome to my vlog. Uh, papasukin natin tong uh, abandon. Hindi naman siya abandon, yung matagal na na house. Uh, tatanungin natin si Lola ngayon kung ilang taon na itong bahay na to. So mamaya pasukin natin. Ito ay ano, isa sa history na ng uh, mga marami na raw ninuno ang uh, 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 tumira dito sa bahay na to. So titingnan natin kung ano yung loob niya. Okay?
Ah, nineteen
Oh.
Nangkasal kami.
fifty-six pa daw.
nineteen fifty-six?
Pa yan?
Eh, ay, abunglatan.
Hindi, bahay na yan.
Ah, bahay na yan.
Eh.
Hmm.
nineteen fifty-six, bahay na ito.
Nung bago kayo ikasal ni Tio.
Andun taon natin, ali, ah, nuno, ah, tandaan mo yung impanggawa saya bunga.
Ilang taon ka na, Tia? Ang lakas, ang lakas mo pa.
fifty-two.
nineteen sixty-two.
Ha?
Oh my God.
Nanggawan dayan abang?
nineteen sixty-two.
nineteen sixty-two pa pala yung bahay na yun. Oo.
Amay-amay, ako lang sarap sa unsa pa take.
Pasukin natin. nineteen sixty-two pa siya, Nay.
Oo, nineteen sixty-two pa yan, anak.
Ang tagal na.
Ikinasal kami ng asawa ko, nineteen sixty-six.
nineteen sixty-six.
Ay, fifty-six.
Oo.
sixty-six ata yun.
Oo.
Mm.
Kukunan lang na, ah, kukunan natin siya ng kwan.
Ang daming na, ang daming nakakalat. Andito na yung mga gamit ng kuya mo.
Ah, okay lang.
Dinala na dito ta.
Maganda kasi ito sa YouTube.
Hiningin niya na ito ang mana sa amin.
Ah, okay. Yun.
Halika, oh.
Ah, okay. Yun na. Ay, malaki pala.
Aakyat ka pa sa taas. Oo.
Kaya nyo ba umakyat?
<laughs> Ay, hindi na ako umakyat. Sige, pilitin ko. Kakapit.
Hawakan kita. Ayan, may nakatira pa rito pero ina, ang tagal na.
Kakapit na lang. Ang daming nakakalat, anak. Pinicturan mo pa.
Marami nang ninuno dito tumira.
Ha? Ang daming nakakalat.
Hindi na, ito nga maganda yung ano.
Pinicturan mo pa. <laughs> Halika. Huwag kang aapak dito, tani. Sira na.
Oo, ayun, meron na siyang ano.
Dito. Uh.
Ingat kayo na, ha.
Ayan, ang daming tayo ng ano, paniki.
Kaya?
Ta Oo, ang daming paniki.
Paniki. Ah, okay.
Sa taas.
So yung hagdan niya, ano na talaga.
Oo.
Mahina na. Kaya ingat tayo dito.
Itong balkon, naanay na.
Ah, okay.
Oo, tingnan mo, hindi na.
Tama na, Nay. Pero umakyat ka pa rito?
Ay, noong malakas pa ako ngayon, sumasakit na yung tuhod ko, hindi na ako inaakyat, umaakyat dito.
So, ayun.
Oh, oh, ayan, yung mga gamit ng ate mo. At saka yung mga baba, nasa baba.
Mm-mm.
Dami.
Okay. Hindi na natin ito papasukin sa...
Oh. <laughs> Ah, andyan yung mga paniki.
Binidyo ko lang ito, Nay. So, ito, nineteen. Dito, naninirahan na rito yung mga paniki. Minsan natutulog kayo dito sa baba.
Ay noon, pa, ngayon, hindi na, hindi na papayag si Mima.
Ngayon, wala na.
Baka kung anong mangyari sa'yo, hindi ko alam.
Oo. Oo. So, abandon na. Na-abandon na to.
Oo.
Oo.
Yung mga bisita.
So, hindi na tayo makatapak doon kasi baka lumusot tayo, no, Nay?
Ay, hindi. Ma, mausay dito, ito lang.
Ah, pwede pa.
Oo.
Ah, ang dami, oh. Ayun, mga paniki, oh.
Oo. <laughs>
Okay. Diyan lang kayo, Nay. Huwag na kayong gagalaw.
Pag nandito sana kuya mo, at saka yung mga apo niya,
Kuya Rick, huwag ka nagagalaw dyan, Nay.
So, ayan.
Pag nagpapalinis ako eh, binabayaran ko sila.
Okay. Oh. So, binabahayan lang to ng panikina. Ayan. Ganun yan. So, Nay, dyan lang kayo, Nay, ha. So, ayan yung mga nakaakuan dito.
Mga gamit niya.
So, ano lang tayo, ah, hindi na na tayo magtatagal dito. Pero yung bubong niya, okay pa, oh. Oh. Bali, dyan na lang, Nay, no?
<laughs> Oo.
Oo. Ayan yung mga gamit nila, oh.
Naku, pinicture mo pa. Ang dumi-dumi, ang daming kalat.
Oo. History to, Nay.
Ah, ganon.
Oo, sa YouTube.
<laughs>
Ayan, yung mga gamit na hindi na nagagamit dito.
Gamit lahat ni Ate Bibo mo ito. Pero pira lang yun. Yung talyasi.
Mm-mm. Talyasi, buhay pa rin, oh.
Sa amin yan.
Grabe, Nay.
Buti, nakachinilas ka, ta. Eh, hindi na ako dito umaakyat.
Oo.
Pag, pag ganun-ganun ha, tabi, walang ano yan.
Dito.
Uh, pag ganun ka.
Oo.
Uh, huwag mo nga bagay.
Ayun.
<laughs> Pag ano, ko, nandito na kuya mo, pa-renovate na ito.
Oh, sige, Nay. Oo. Oh, ayun, oh. Ayan yung mga paligid niya.
Bahay ng biyenan ko ito. Eh, sabi ni Kuya Rick mo, ipamana mo sa akin yung bahay na ito, pa-renovate ko, sabi niya.
Oo. So, super luma na talaga to, no? nineteen ano to, Nay? sixty-two?
nineteen sixty-two.
sixty-two pa to. Itong bahay na to. So, grabe ang tagal. Tingnan yung upuan, no? Oof. Ayan. Okay. So, bababa na tayo.
Tingnan mo.
Hindi na natin papakita. Pagbaba.
Uh, ingat ka na, ma.
Oh. Hindi, mauna ka na eh. Hahawak ka mabuti.
Oo, hahawak ako mabuti.
Hahawak ka sa akin.
Oo, hindi na. Diyan na lang sa hagdanan ako hahawak.
Dito sa gilid. Dito sa gilid ang daan. Pero si nanay is, ilang taon na ka, nanay?
eighty-two.
eighty-two na si nanay.
eighty-two.
eighty-two na si nanay.
Naku.
Kaya, nay?
Pero, oo, kayang-kaya. Kumakapit ako sa hagdanan.
Teka, hahawakan kita. Pagbaba natin.
Kaya ko. <laughs> Pag binabaya, pag nagpapalinis ako dyan sa taas, binabayaran ko ng three hundred. Eh, ngayon, wala pa yung ano, naglilinis, nasa, ano daw, Cavite.
Nasa Cavite siya. So, pwede, pero may natutulog pa rito.
O, ako lang mag-isa natutulog noon nung nahulog ako sa kama ko.
Ah, okay. Ah!
At saka nadapa ako, ay hindi na pumayag si Milba na dito ako matulog.
Oo. Super luma na talaga siya, nay.
Nadadapa ako.
Grabe, oh. Yung mga ano mo, oh. Pundasyon, ano to eh, matibay.
Matibay. Oo, yun, yun lang yung ano pag ano, ang nanay.
Oo. Mm-mm. Ito, lalagyan to ng ng mga medicine cabinet.
Mga bote, may, mm, mga bote.
Oo. Oo. Medicine cabinet, luma na yan. Oo. Pero gumagana pa.
Luma na yan.
Oh, grabe. Grabe yan.
Hindi na ako makakalinis. Hindi na hindi ko na kaya talaga.
Hindi na kaya na oh. So lalabas na tayo. Nakuha na natin to.
Maglinis ako. Ano?
Huwag na, Nay.
Ang lakas ng kabog ng puso.
Palinis mo na lang.
Ako na lang, anak. Ako na lang. Maipit yung kamay mo.
Yun. Sinarado na natin siya.
Ang daming kalat.
Okay.
Napinturan pa.
Hindi. Maganda to pa sa ano. Sa vlog. So, yan. Maraming salamat, Nay.
Uh, maraming salamat din.
Pinagbigyan tayo ng video itong bahay na to.
Diyos ko.
Yeah. Ikutin natin hanggang dulo. Likod. Ayan, tingnan niyo yung pintuan. Sobrang luma na rin, no? So, ito yung lumang talagang bahay, nineteen sixty-two pa. So, ikutin natin siya kung anong tsura niya. Ayan yung likod. Grabe. So, ayan yung kisame niya. Oh, kisame niya sobrang luma na rin. Biruin mo, ito ay nineteen sixty-two pa. Itinayo dito. Ang kwento nito is, sasabihin ko sa inyo, sandali lang. So, ayon kay nanay, ang uh, bahay na ito ay uh, inabot ng uh, mahigit ilang dekada na, nineteen sixty-two. nineteen sixty-two siya. At marami nang uh, gumamit itong bahay na to. So, ang uh, huling tanong ko kay nanay is yung, uh, yung taon na yon na inabot nito kung ilan na. So, yung mga kamag-anak nilang mga nangamatay dito pala nila ibinuburol sa loob na to. So, hindi ko sinabi sa mga kasama ko na ganun yung istorya niya. Okay? So, hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat. Uh, sana po ay masiyahan kayo sa aking vlog. Uh, ang uh, lugar na to ay mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan.